Ito, bayabas to, kakainin ko ito. Ito. Bayabas yan mga katropa. Yan, yan. Ang dami bunga. Ito, lalaki oh. Oh. Ang laki oh. <laughs> Ang laki. Ito, hinog. Yan, bayabas yan. Yan, bayabas yan mga katropa. Oh. Mga bayabas yan mga katropa. Ayan oh. Dami. Ito po oh, mga katropa. Nasa bayabasan ako mga katropa oh. Ang daming bayabas. Hindi pa lang mga hinog. Ayan oh, malalaki. Maliliit pa lang. Ayan oh. Ito mga katropa, oh, maliliit pa lang. Yan, pag lumaki yan, masarap yan. Pag hinog na. Ito. Ang ganda rito mga katropa. Punta kayo dito mga katropa sa bayabasan. Dito lang ito mga katropa. Ayan. Bayabasan, Lopez Quezon mga katropa. Ayan oh. Lopez Quezon. Ayan mga katropa. Ang daming bayabas dito. Ito. Mga ano pa, mga bubot. Maliliit pa oh. Ano, maliliit. Ah, ito. Ayan, mga katropa.